Napakasaya ng gabing ito para sa atin. Ang pag-ibig mo kaya sa akin ay hindi matulad sa mga pailaw na yan, na tulad ng bulalakaw ay naglalaho sa isang kisap mata.
Ang aking pag-ibig ay katulad ng ningning ng brilyanteng ito na hindi maaaring pakupasin ng panahon.
Itinanghal na pambansang alagad ng sining sa pelikula si Ronald Allan Kelly Poe noong two thousand six. Isa siyang premyadong aktor, direktor, producer, manunulat, at isa sa mga itinuturing na haligi ng industriya ng pelikulang Filipino. Higit siyang kilala sa pangalang Fernando Poe Junior, o F P J bilang aktor at Ronaldo Reyes bilang direktor. Binansagan din siyang hari ng pelikulang Filipino. Tinaguriang The Face That Refreshes ang tubong Bacolod na si Jesusa Levi Sonora ng Sampaguita Pictures, mula nang pumalaot siya sa showbiz noong nineteen fifties. Ang dalisay ding imahen ni Roces ang nagluklok sa kanya bilang reyna ng pelikulang Pilipino, na nagsabog ng kislap sa maraming hindi malilimutang pagganap, na minahal ng publiko. Sa comedy, drama, aksyon, sayaw, at horror pinanday ang talino ni Roces na ilang beses pinarangalan ng FAMAS at iba pang award-giving bodies. Kung bago ka pa lang sa ating channel, at mahilig ka sa mga ganitong klaseng content, ay iniimbitahan ko kayong mag-subscribe, at pindutin mo na rin ang bell icon, para lagi kang updated, pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Taong nineteen sixty-seven, ay nagpakasal si F P J sa aktres na si Susan Roces. Matapos magpakasal ay napagpasyahan din ng mag-asawa na mag-ampon upang maging ganap na silang pamilya. At ang batang babae nga na kanilang inampon ay si Senator Grace Poe. Nagpasya ang mag-asawa na tumira sa Amerika, at doon pag-aralan ang kanilang anak na si Grace Poe. At sa Amerika nga ginugol ni Grace Poe ang kanyang kabataan kasama ang kanyang mga magulang, at doon na rin siya nagtapos ng kolehiyo. Hindi rin naman sinikreto ng batikang aktor, na nagkaroon din siya ng dalawang anak na sina Ron Ian, at Lourdes Virginia o mas kilala ding si Lovi Poe. Noong two thousand four ay bumalik ng Pilipinas si Fernando Poe Junior, at ito ay tumakbo bilang Pangulo ng bansa.
Ako, si Fernando Poe Junior ay buong pakumbabang kinikilala at tinatanggap ang maging presidential standard bearer sa bandila ng K N P.
Ngunit marami ang nagulat sa hindi inaasahang pangyayari kay F P J, nang ito ay sumakabilang buhay sa parehong taon na iyon. Si Senator Grace Poe ang nagpatuloy sa hangarin ni F P J na magsilbi sa bayan. Tumakbo si Grace Poe bilang senador ng Pilipinas. Nakapagpundar ang mag-asawang Fernando Poe Junior at Susan Roces ng isang napakalaki at napakagandang bahay sa Quezon na kanilang ipinamana sa kanilang anak na si Senator Grace Poe. Makikita na may pinaghalong moderno at tradisyonal na disenyo ang pinamanang mansion. Ang loob at labas din ng bahay ay may kombinasyon ng kultura at sining ng mga Pinoy na tila ang mag-asawa pa mismo ang pumili ng mga napakagandang disenyo. Kulay puti naman ang mga dingding ng bahay, at talaga namang dekalidad ang mga materyales na ginamit sa tatlong palapag na ito ng bahay ng mag-asawang Poe. Puno din ang nasabing bahay ng mga gamit na may sentimental value sa loob, at karamihan nga dito ay mga antigo. Sa katunayan nga ay makikita din sa kanilang sala ang Sarimanok painting na gawa ng isang tanyag na national artist na si Abdul Mari Imao. Makikita rin dito ang obra ni Sandra Feller. Sa ngayon nga ay pagmamay-ari ni Senator Grace Poe ang nasabing heritage house ng kanyang mga magulang na sina Fernando Poe Junior at Susan Roces. Ayon naman kay Senator Grace, ay wala siyang balak na alisin ang ilang mga gamit ng kanyang mga magulang, dahil ito ay isa sa mga naiwang alaala niya sa kanyang mga mahal na magulang. Maraming salamat sa muling panunood, hanggang sa dulo ng aking video. At huwag kalilimutang mag-subscribe, at pindutin mo na din ang notification bell, para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Thank you for watching.